Ito yung sa ating mga inahin, hilaw na sapal. Isang masayang araw po. Dito po tayo magsimula sa ating second breeding pen. Yan po, nakaabang ang ating mga inahin. Gawa po ng nagsasangkap na ng pagkain. So may ilan pa rin pong medyo malaki-laki dito na hindi na nahuli. So iwan na muna natin yon. Pagsasabay-sabay na po natin ang mga biik na naiwan na ito, pagwawalay natin in another two weeks. Yun pong malalaki nun sa ating consolidated pen ay atin na ring huhulihin para maawat. Kaya ang sangkap po ng pagkain dito ay ilang drum ang kanilang pinaghahaluan. Gawa po ng iba ang pagkain ng dalawang ito na medyo palakihin na. Iba rin po ang pagkain ng mga inahin at iba naman yung pagkain ng ating mga bagong walay. Kaya ayan po, ito yung sa ating mga inahin, hilaw na sapal, nilagyan po ng darak, feeds, yung ating probiotic, at naglalagay pa rin po kami ng isang takal nung pulot at asin na tinunaw na po sa tubig. Ayan pa po ang ibang sangkap. Sa bawat kulungan po ay may kanya-kanyang halo. Ang ayun nga po pala, nalimutan kong banggitin yung dinurog na uling. Hindi pa rin po namin inaalis yung dinurog na uling kahit na may probiotic tayo. Nakakatulong rin pong deodorizer yan at uh, digestive aid. So maliban po dun sa ating probiotic, yan po ang kasama sa ating uh, pinakakain. So yung pong maraming yon ang ating ibibigay dun sa ating mga winalay. Kanina pang umaga, nag-ato or nagsubok po sila, nagmagbigay ng siyam na takal. Ang isa pong takal namin ay yung balding yan na halos sampung kilo po ang laman yan dahil may tubig na pong kasama. May nagsobra po ng kaunti, kaya yung bigay ngayong pamerienda, babawasan po. Dati po kasi, ang bigay ay walo sa umaga, anim sa pamerienda, at siyam sa hapon, nauubos po ng maayos yon. Nagsubok po sila kanina na magbigay ng isang extra timba, may natira po. Kaya magtitira po tayo, ay magbabawas po tayo ng bigay para ngayong umaga. Ay ngayon ang uh, pamerienda po. So yan po ang isa ko pang project dito. Lalagyan natin ng tambak yung gilid ng pakainan para po medyo umangat-angat ang kanilang pwesto pagtataktak ng pakain para po hindi mahirap na lamnan ng ating mga pakainan. So ito pong kulungan na to ay bakante pa rin. Ito ang paglalagyan natin ng mga kasunod po nating iwawalay. Patitigasin lang po natin yung ginawang painuman. Tapos po ay nasabugan na ng apog at asin ito. So ready na po siya para magamit. Ito naman po yung ating pinagkukunan ngayon ng mga panglabas na litsunin. So this week po, baka may deliver ulit tayo ng walo kay Kafarmer. Inaabangan ko lang po muna ang kanyang tawag bago kami mag-prepare. At ito pong pinakadulo natin ay ang mga pang-December na natin. So yan po ang line-up ng ating mga palakihin. At dito nga po ay ang ating mga inahin naman na dahil nga po may namayat, pinadadagdagan ko po ang kanilang pagkain. Yan po, may ilan sa ating mga inahin ang medyo manipis pa, pero marami na po ang mas mabibilog. So dadag, sabi ko nga po kinda Mar, dagdagan ng rasyon ng mga ito. Dapat po ganyan ang katawan. Tulad ni Puti ang tiyan, yan lang po ang hindi umanak sa ating mga dumalaga. Bibigyan ko pa po siya ng isang chance. Pag hindi pa po umanak yan hanggang March, out na po siya. Ibig sabihin po, nakastahan na siyang uli, hindi talaga nagbuntis. Kasi po si Rocco ay nandyan na, kaya anytime na may maglalandi po sa ating mga inahin, ay handa na siyang makakasta. Pasok lang po muna ako, uh, palit ako ng footwear habang inihahanda pa po nila yung pagkain. Bago po ako pumasok sa ating second breeding pen, isang sulyap pa sa ating mga pinakakaing mga palakihin. So ito po yung pinakahuli nating winalay. Yan po, nakaporma sa kainan. Kanya-kanyang bakbak sa kain.
Bakante ito po itong ating pangalawang kulungan, lalamnan pa lang natin. Ito pong kasunod. Ito na po yung ating pinagkukunan ng mga litsunin ngayon. At ang dulo naman po ng kulungan na ito ay ang ating mga pang-December. Yan po sila. Puro po magagana kumain. Pasok na po tayo ng second breeding pen. Tignan natin ang pagpapakain at yung bago pong umanak. Ito po ang ating extension area. Yan nga, nagbibigay tayo ng midday feeding sa ating mga inahin dito. Gawa po ng may mga namayat. So mag-a-adjust po kami ng pagkain sa mga ito na either magdadagdag po ng bigay sa umaga at hapon or itutuloy na lang namin yung pagbibigay ng ganyan na dagdag na pakain para po mas uh, dumami ang kanilang makain. Kasi po uh, noon, binawasan nila ang bigay gawa po ng may natitira. Hindi ko po alam noon dahil kung dahil nagpapadede na binabalikan agad yung kanilang mga biik, pero nagkalat naman po ang mga biik dito noon. Pero tumitigil po silang kumain na makapal ang natitirang pagkain, kaya po tumig- binawasan ang bigay. Kaya lang, yun nga po, napansin kong may mga pumapayat. Kaya sabi ko na kung hindi kayang kainin ng isang bagsakan, magpamerienda na lang po kami. Kasi importante po na ma-maintain natin ang katawan ng ating mga inahin para ready po sila kagad for the next reproductive cycle na kaya po nila na magpakasta kahit nagpapadede. Dahil po yung matatanda nating inahin, lumalabas po sa history ng kanilang pag-anak na every five months po ay nakakaanak ang ating mga alaga. So ayan po ang ating boar. Tumawid na naman siya. Dito naman uli siya sa ating extension area. At ito pong ating mga Biik na palakihin na nanditong hindi pa po naaawat. Yan po, tuloy ang bigay ng pagkain. Ang kanila pong sapal ay may halong starter na premium. Yun pong sa mga malalaki na, ang starter po nila ay premium, may halong special. Pero ito pong mga pinalalaki natin ay purong premium ang ibinibigay natin sa kanilang halong sapal with feeds. So yan po. Nervyusin pa yung ating mga biik naglabasan ng lapitan. Pero pag alis ko po, ayan, kita nyo po, pabalik na uli yung iba. So pag pinuntahan ko po rito yan, takbuhan na naman pabalik yan doon sa kanilang pakainan. Yun po, nakabalik na ang karamihan sa kanilang pakainan. Una, paano ka? Bakit mabigat ang puwit mo? Yun naman po, tumakbo. O, taboy ko lang po ng kaunti ang mga ito para bumalik sa kanilang pakainan. Sige na, wag na kayong mahiya. Balik na kayo doon. Balik! Balik, balik, balik! Sige na, balik, balik, balik! Yun po, papunta na sa pakainan. Balik, balik, balik! Sige na! Balik na! Yan po, magra-round robin muna bago bumalik sa kanilang pakainan. So tawid po tayo, palit uli ako ng footwear para dun sa kabila naman at masilip po natin yung ating bagong anak. So yan po ang lagay ng ating second breeding pen at yung mga palakihin nga po natin na kabibigay lang ng kanilang mga pamerienda. Ito po yung ating original area at ito po yung umanak, kaya may bigay pong dahon ng malunggay at additional na pakain. Ito po si Puti nang aabot ng talbos ng malunggay. At ito po ang kanyang mga biik. two, four, hindi ko po mabilang. Kumpul-kumpul sila. one, two, three, one, two, three. Anim. Walo po yata o siyam.
Siyam po sila, tatlo po yung nakailalim at anim po yung litaw. So yan po. Ganyan po kasi ang nais kong mangyari na kahit nagpapadede, ganyan po ang katawan ng ating mga alaga. Ito po si Pula, numipis din. Yung po si Tanso, numipis, pero tama lang po ang pagnipis ni Tanso. Si Batik po ay medyo numipis din. Ito po si Puti. Te, liga. Um, hindi na po, nakabawi na po si Puti sa kanyang katawan. Ngayon, ang kailangan na lang pong malaman naman dito ay yung mga nahuli natin kumain ng biik. Naging reaction lang po pa nila yon at bata pa, or talagang innate sa kanila na kakain ng biik. So kung ganun po ang mahuhuli natin, aalisin na rin po natin yung mga inahin na yon. At ayan po yung mga natira pang biik na dito sa consoli-, ah, second breeding pen. So isasabay na po natin ang pagbakuna ng Respisure at pagturok po ng ivermectin at pagkapon sa mga ito, kasama po yung mga nasa large breeding pen. So yan po ang ating mga alaga dito sa likod ng farm. So in two weeks time po, maalis na lahat ang baboy, ang biik dyan sa original area. At ito pong mga baboy, kasama po ang kanilang mga biik na nandito sa ating original area naman, ay dadalhin muna natin doon sa expansion para po makagawa tayo dito. Dito lang po yan ng painuman po ng ating mga biik. So ganyan na lang po ang ating gagawin activity muna dito sa likod ng farm. Pasyalan naman natin po yung ating sampung dumalaga na siyang kasunod nating ibibreed. Ito naman po ang ating sampung dumalaga. Narito nga po sa may Sampaloc area natin. At may isa po ako nakitang nag-reheat dito. Kaya si thirty po ay ating itatawid muli rito. Aalisin na po natin siya dun kay Miss K. At ayan po, napakagagaling. Itinaob po yung kanilang mga painuman at gumawa ng kanilang paliguan. So, dagdag po uli ng tubig dito. Kaya nga po mas maganda yung ating sistema na meron na silang painuman na hollow blocks, hindi po nila na itataob.
So yan po ang ating mga huling set ng dumalaga na expect nga po natin itong December papuntang January ay may mga mag-aanakan na po. Apat po sa mga ito ay Q B or Quezon Black, Cross Berkshire. Yung anim po ay Pampanga Native. Yung pong ating dalawa pa na Q B Cross Berkshire din ay isasama naman po natin kay K. Pag naalis na natin si thirty doon, para po siguradong hindi muna makastahan ni thirty at yung mga yon ay maglilimang buwan pa lang po. So sa breeding po natin ngayon, minimum na po ako ng eight months. Hindi na po bali abutin ng nine months, pero hindi na po ako magbe-breed ng seven months old lang kasi po sa naging experience nga natin sa ating second breeding pen, yung mga na-breed po na maaga, hindi naalagaan ng maayos ang kanilang mga biik at inabot po tayo ng lampas sa fifty percent ang mortality ng ating mga biik sa kanilang first parity. Kaya balik na po ako sa dati kong practice na minimum eight months, hindi na po bali abutin ng nine months bago natin mapakastahan ang ating mga dumalaga. Uh, safe naman po sila na magiging maganda ang kanilang mga biik at ang mga production. So dito na lang, dito ko na po tatapusin ang ating video for today. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.